Ipinasara ng Cotabato City Government ang mga terminal ng van sa Jose Lim Street. Ayon sa LGU, walang prangkisa ang mga terminal sa loob ng 8 taon na nag-ooperate ang mga ito sa lungsod. Ang detalye mula kay Jen Garcia.
Ito ang mga kuhang larawan na ibinahagi ni Mayor Bruce Matabalao sa kanyang Facebook page hapon ng Martes, May 27. Ito ang mga terminal ng van sa Jose Lim Street ng syudad. Tinungo ito ng mga opisyal ng Cotabato City Government at ipinasara. Ayon sa lokal na pamahalaan, walang prangkisa ang mga ito sa loob ng 8 taon ng kanilang pag-ooperate sa lungsod. Hindi sila nabibigyan ng permit mula sa Business Permit and Licensing Office o BPLO dahil wala silang renewal ng prangkisa mula sa Sangguniang Panlungsod sa mga ruta ng mga ito papunta sa iba't ibang probinsya at lungsod. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.